Na kapatid Red, galing na po ako dun sa ano, sa matandang tinutulungan natin. Salamat sa binigay niyong tulong, kapatid Red, ha. Sa dun sa isa, ayaw na magkabanggit. Salamat po sa binigay niyong tulong para dun sa burol ng matanda tinutulungan. Maraming salamat po sa inyo, ha. Sana ano, makatulong pa rin po tayo kasi problema po ng mga anak nila na ano, na yung sa bayarin sa funeral. Sana makatulong pa rin tayo kahit konti. Sa ano, pinamili ko po yung pera na pinabot yung tulong doon ng ano, ng makakain ng mga naglalamay sa loob ng 3 araw, 3 gabi. Maglugaw, sopas, saka yung ano, bihon. Lahat may sabaw yun eh. Sila na magluluto, eh, binigay ko na lang po doon. Makita nyo sa video kung gaano sila talaga kahirap. Yung kanilang tinitirahan, ikulungan lang po ng baboy na tinagpian ng yero para lang may mga silungan sila sa gabi na matulugan. Tapos nakaburol po siya doon sa labas lang po ng bahay sa may court. Sana matulungan po natin yung mga anak niya kasi may mga anak po siya, kaso siyempre may kanya-kanyang pamilya na rin po. Mahirap din po ang buhay. Kaya yun ang pinoproblema nila ngayon. Sana makatulong pa rin po tayo. Salamat sa iyo, kapatid Red, at sa isa, ha. Maraming salamat po sa pinabot ng tulong. Malaking tulong po sa kanila yun. Makikita nyo naman po sa video, ay maiksi lang kasi yung video ko kanina kasi maraming tao. Maingay. Sana ano, makatulong pa rin. Maraming salamat sa inyo ulit, kapatid Red. Ingat kayo palagi dyan. Ingat sa pagmamaneho at sa trabaho nyo dyan. Salamat po, salamat ng marami talaga. Salamat sa tiwala niyo sa akin, ha. Bye. Namili po kami dun na
Laki ng sunog sa Malaya, ano, wala dyan? Facebook? Laki ng sunog.
namili po kami nung ano, yung para dun sa namatay na tinutulungan ko matanda. Saka doon sa lamay mamaya.
Eh, wala.
Doon sa lamay niya mamaya, may magluto yung mga tao, yung makain ng mga tao.
Ara.
Salamat po ha, sana pagbigay pa ulit tayo ng tulong sa kanila.
Ano yun, sa po?
Kasi ano, mahirap din po talaga sila. May problema pa rin sila kasi yung anak niya kasama dito nawawala. So yung mga pinamili natin pare, kahit pang ano na sa mga nakikilamay. Yung sopa saka ano, lugaw, yung manok, kape.
Wala yung pagpay.
Iwanan mo na lang ito sa inyo mamaya sa
Pulbutaw palagi. Pupulis pala eh.
Salamat po ulit. Ayan, kapatid Red, ito yung pinamili natin.
Natapon na. Hindi pa pala yung ano.
Lagay mo na lang itong manok mo. Iikot ko muna. Ikot mo na lang.
Si Pagong nagtanim ng
Ito may ito dyan.
Okay na yun ta.